Nagiging touchy na siya. Doon na siya na parang naging aggressive. Lasing, lasing talaga siya, bangag talaga siya.
Viva Max star Ava Mendez umamin na tungkol sa nangyari sa kanila ni Jak Roberto noong nalasing ito. Nilinaw niya na walang mukbangan na nangyari sa kanila noong gabing yon. Nilinaw din ni Ava Mendez na ang pagyayakap nila sa elevator ay isang yakap kaibigan lang at dala na rin ng kanilang kalasingan. Sabi naman ng ate mo na wala siyang nakikitang mali sa ginawa ni Jak.
Papunta kami ng elevator. May mga ibang fan din na nakakita na
May ginagawa si Jak na sa akin.
Which is yung parang hug lang ng kaibigan, like behind. Kasi lasing, lasing talaga siya.
Yan ang gusto ko. Hindi malisyosa. Ito pa ang ilang pahayag ni Miss Ava Mendez sa isang video na inilabas sa TikTok kasama si Madam LQ. Nagiging touchy na siya. Lasing talaga siya. Yung mga nakakita kasi ginawan na nila ng mali siya. Pero kapag kilala mo yung tao, normal lang, makulit lang. Siyempre, nakainom, naiintindihan ko yon. Yan ang sabi ni Ava Mendez.
Pero pag talagang kilala mo yung tao, parang, okay, parang syempre normal lang.
Parang makulit lang.
Oo, makulit lang kasi wala, nakainom eh, di ba?
Oo.
So, yun, naiintindihan ko yun.
Ang katulad nito ang gusto kong kaibiganin. Maganda pa at maintindihin. Charap! Mabalik tayo sa story ng ate mo. Kwento ni Ava na patuloy pa rin ang kanilang inuman sa kwarto nila. Ngunit kasama ang mga kaibigan at kamag-anak nito. Pagkatapos ng kanilang inuman, umalis na si Jak at pumunta na sa kwarto niya. But wait, there's more! Bumalik si Jak at sinabi na gusto pa daw niya makipag-inuman at sila lang daw dalawa ni Ava ang nandoon sa kwarto sa gabing yon. Ngunit nilinaw ito ni Ava at sinabing may kasama sila sa kani-kanilang kwarto at never sila naiwan na sila lang dalawa sa iisang kwarto. Kasama daw nito ni Ava ang kanyang family and friends sa kanyang kwarto. At sa kwarto naman ni Jak, kasama daw nito ang kanyang driver. At sinabi din niya na kaibigan lang talaga daw sila ni Jak at wala daw siyang gusto sa aktor. At binigyan lang daw talaga ng malisya ang mga kuhang photos nila ni Jak sa gabing yon. Kayo, ano ang masasabi nyo? At dito lang nagtatapos ang ating video. Kung nakarating ka sa parte ng videong ito, ay hopefully you're having a great time. At baka naman, paki-click na rin ng dapat e-click. At see you sa ating next upload.